Magandang umaga po sa inyo. Ang nakikita nyo ngayon ay ang aming pusang si Seven. Kung nakikita nyo, iba po ang kanyang behavior ngayon. Ibig sabihin, bakit siya ganyan? Siya po ay in heat. Pag sinabi po nating in heat, ibig sabihin siya po ay fertile at po pwede na po siyang magbuntis at pwede na siyang hanapan ng kamate. So ganyan po ang kanyang behavior ngayon. Ayan, paikot-ikot, hindi mapakali. Kaya kumbaga talagang nahihirapan po siya. First time ko po siyang marinig na umiyak dahil siyempre yan din po yung kanyang behavior. Kaya pala siya sobrang lambing ngayon at masyadong, uh, yun nga, paiba-iba ng kanyang kinikilos dahil in heat na pala siya. Actually, ito ay pangalawang cycle na niya, no? Dahil si Seven ay magdadalawa, ah, mag-isang taon na rather, no? So, ayan, so talagang ready na siya na uh, manganak or mabuntis. Pero sa ngayon ay hinahanapan pa po natin siya ng kapartner. Pero sa ngayon, taste-taste lang muna. Yung kanyang uh, uh, nararamdaman ngayon, cycle po yan. Tumatagal po yan ng seven days. Kaya tingnan natin, ano, nahihirapan po siya. Pero mawawala din po yan, ano. So ang behavior niya, lahat po ng kanyang nakikita ay kinikiskis niya yung kanyang pitan. At pagkatapos malambing siya doon sa taong kanyang ka-close. Ayan. So nakita natin yung kanyang ginagawa. Ayan, no, lagi siyang nasa may paa ko. Ayan. So dahil ako ang kanyang ka-close, sa akin siya laging kumikiskis. Yan. Ganyan po yung ating alagang pusa. May pusa rin ho ba kayong alaga? Ganyan din po ang behavior. Ibig sabihin, in heat na po yan at mag-ready na po kayo dahil po pwede na ho yang manganak, no? So, uh, sa ngayon kasi ay hinahanapan pa namin siya ng kapartner.